Magandang araw sa mga mahal kong manonood dyan. Kamusta kayo? Ako si Matt Muñoz. Welcome sa The Side Hustle Thriftshop. At ngayong araw, meron na naman akong bagong video na hatid sa inyo. Ang video na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-repaint ng crackprints, no? Yung merong mga design dyan na may crackprints. Ayan, yung mga nabibili nyo sa ukayan. May pag-asa pa yan. Ang kailangan nyo lang gawin is i-repaint siya or tapalan siya, yung design niya. Ayun, meron lang kayong mga kailangan gawin para maayos, no? Unang-una yung materials, tsaka kailangan nyo lang ng konting skills para maayos yung ganto. So, ipapakita ko sa video na to yung proseso kung paano siya gawin. Kaya samahan nyo ako at sana matapos nyo yung video at makatulong ito sa inyo. Ayan, so makikita nyo dyan yung issue nung hoodie jacket ko. Ang unang-unang kailangan nyo, syempre, paint. Textile acrylic paint para syempre yun yung mismo gagamitin nyo pang ayos, no? Eto mabibili siya sa Pandayan Bookshop o kaya sa National Bookstore. Ayan. Eto, kailangan nyo din ng paintbrush. Ayan, yung sakto lang naman, yung hindi masyadong malaki kasi pag mas malaki, mas mahirap kontrolin. Pag maliit, mahirap din naman kontrolin. Matagal kayong matatapos. Yan, para sa mga hindi pa sanay sa paghawak ng paintbrush, siguro kailangan nyo munang gumamit ng masking tape. Yan, ititape nyo yung dulo ng design, tapos saka nyo pipinturahan para hindi lumagpas. Pero kung medyo may experience ka na sa paggamit ng paintbrush, is mas mabilis mong matatapos yung pagre-repaint kapag hindi ka na gumamit ng masking tape. Ayan, kung medyo kabisado mo na. Pero para naman sa mga baguhan, itry nyo lang, hindi naman ganun kahirap humawak ng paintbrush, no? Siguro naman lahat tayo dito nakagamit na sa school ng paintbrush, o kaya naman kung hindi pa, pwede ka naman mag-practice, hindi naman siya mahirap matutunan. So ayan, tatapalan mo lang yung mga parte na may mga crackprints. Ayan, hindi naman siya ganun kahirap gawin. Kailangan nga lang matyaga ka tsaka mahaba yung pasensya mo kasi talagang medyo may katagalan siyang gawin. 6 minutes ko lang to, 6 minutes nyo lang mapapanood, pero sa totoo is mga 30 minutes ko din tong ginawa.
Kasi talagang ginawa kong masinsin yung pagtapal dun sa mga crackprints. Pero sobrang sulit naman pag natapos. So titikom ko na yung bibig ko, panoorin nyo na lang yung proseso kung paano natin ginawa. At ayun, sana makatulong sa inyo. Mamaya na lang ulit. Bye. <laughs> At ayan, makikita nyo naman yung resulta. Para na siyang brand new, hindi na halata yung dating issue niya. At maniwala kayo sa akin, pwede nyong subukan, hindi siya ganun kahirap gawin. Kailangan nyo lang ng tiyaga at konting pasensya kasi medyo matagal siyang gawin. Kasi nga, sisiguraduhin nating pulido yung pagkakagawa, no, yung pagkaka-repaint. At ayan, parang brand new, makinis na makinis. Pwede nyo siyang ipang-forma or ipang-benta. Kayo nang bahala, basta ginawa nyo yung the best nyo para maayos yung issue. Maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong tong video. Kung nagustuhan mo, pwede kang mag-like, mag-share, or mag-subscribe sa akin. Malaking tulong ito. At ayun, kita-kita na lang sa next video. Peace out.